Yo, what's up? Wayne Motovlog here once again. Alright. Bibili lang tayo ng merienda guys. Ayan. So, napag-isip-isip ko guys, ah, matagal na ako hindi nakapag top speed dito sa aking Sniper one five five. Ayan. So, yung gamit ko ngayon na sprocket combination is fourteen forty-six. Alright. Ah, sprocket combination ng stock na Sniper. So, binalik ko siya sa stock kasi yun talaga yung the best na sprocket combination para sa kanya. Nakatry na rin ako ng sprocket combination ng Sniper one fifty, ah, fourteen forty-three. Gumamit rin ako ng fourteen forty-eight. So nung nag fourteen forty-five ako guys, ah, hindi ko nagawa ng vlog kasi busy. Then I decided na ibalik siya sa fourteen forty-six kasi parang mas maganda yung hatak at saka yung dulo niya. And kung gusto mo ng arangkada lang, so magtataas ka ng sprocket sa likod, no? Magpo forty-eight ka, forty-nine, yan. Kung gusto mo rin ng may dulo, so magpalit ka ulit ng sprocket sa likod guys, pero pababa. Alright, pwede kang mag forty-five, forty-four, forty-three, and pero suggestion ko guys, wag nyo nagalawin yung engine sprocket niya kasi mas maganda yung fourteen na sp-, engine sprocket para kay Sniper one five five guys. Ganda, Y T X. Subukan kaya natin guys para malaman natin yung takbo nito. Joke lang. Joke lang. Alam ko mabilis yung Y T X guys. Kahit sabihin na natin ma-, magkaparehas lang sila ng makina ng Sniper one five five ngayon. So mabilis pa rin yan. May konting diferensya po talaga. So let's go top speed baby. Tatlong beses ko lang susubukan to. Kaya ko naisipan na mag top speed ngayon guys, kasi gusto kong, ah, malaman kung totoo ba itong sinasabi ni sir. Kasi yung sniper niya is all stock and then one thirty-six or one thirty-four ata yung sabi niya sa comment ang kanyang top speed. So ngayon guys, susubukan natin kung totoo ba yung top speed na sinasabi ni sir, all stock. Subukan muna natin dito kaso maraming dumadaan, pero okay lang yan. Mas challenging kasi yung ganito guys. ninety-eight.
Woo! Nakakatakot guys. <laughs> So one twenty. Ayan. So nakuha ko siya ng one twenty. Right. So magkano pa kulang? So one twenty guys, magkano pa kulang? Ah, thirteen pa yung kulang guys. So kasi sabi ni sir, at sixteen pa ata yung kulang. So one twenty plus sixteen, one thirty-six. <laughs> So subukan natin guys kung kaya natin yung one thirty-six. Hanap, tang, hanap lang tayo ng magandang spot. Parang gusto ko na subukan dito. Siguro may bridge yan dyan. After lang ata ng bridge, doon na natin susubukan. Tara. Tara, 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 tara. Feeling ko flat yung gulong ko sa likod. Okay mang. Subukan pa rin natin. Tara, subukan natin guys. Mahirap. Pero sige, try natin. <laughs> Di pa, dito pa, sa harapan. So dito na guys. Sa fifth gear tayo, bumelo. Ayan. Magsisignal light ata si sir, yung truck. <laughs> So dito yung spot na sinasabi ko sa inyo guys, kaso mabasa. Makakapag top speed ata tayo dito. Ikutin muna natin para makita natin kung maraming dumadaan. Tara! Tara, tara, tara. Alright. So doon sa kanina sa may tubig, doon tayo hihinto. So dito din tayo magsisimula sa may tubig. Ayan, ikot tayo guys. Ay, dito muna tayo mag-stop. Ayan, so first gear, second, tara, let's go.
Shit! one twenty-seven. Ayan. So balik tayo. Grabe, pumuputok yung pipe ko guys. Balik tayo. Balik tayo. Tara. Di bale na maputik. one twenty-seven. Woo! one twenty-seven. So dagdagan natin yung isa. O gawin natin one twenty-eight. Tara, balik tayo. Right. Enjoy guys. Tara, let's go. Last one. Saka na tayo dadapa guys. Ay, tama ka sa ganito. one twenty-eight. <laughs> So kita nyo guys, oh, nagpepreno ako sa harapan. And <laughs> so sino nagsabing delikado yung brake sa harapan kapag high speed? Hindi naman totoo yun ah. Nakapag three sets na tayo ng top speed. So one hundred twenty-eight yung pinakamataas na nagawa natin. <laughs> Woo! Nakapag-exercise din si Sniper one fifty-five. Parati na lang kasi chill yung takbo niya. Hindi na masama yung one twenty-eight na top speed guys. Kasi nga all stock. Yan, pwera na lang sa E C U. So yung gamit nating E C U is M B R one. So wala namang magbabago guys kahit magpalit tayo ng M B R one na E C U. Kasi yung M B R one na E C U is pampatanggal lang siya ng, uh, limiter. Yan, may mode siya. At para safe rin yung ating motor kapag magpapalit tayo ng pipe or kung gusto natin mag power pipe or ng open muffler. So kailangan natin mag-remap ng E C U. Kahit M B R one lang guys, okay na yun siya. Pero kung gusto nyo <laughs> So kung gusto niyo ng full performance ng inyong motor, so bibili kayo ng mas magandang E C U, yung programmable. Alright, M Q R. So hanggang dito na lang yung ating vlog. Top speed, top speed, alright. Mekos-mekos na yan minsan. So dito na lang tayo guys. Wayne Motovlog. Peace out. <laughs>